Hello po, kamusta po? Ako po ay si Gina Marie Valondo, taga Toronto, Canada. Meron akong type 2 diabetes. Nakilala ko po itong product at nirekomenda sa akin. Dati po nagtitake ako ng apat na metformin twice a day at Ozempic at Tresiba, dalawang insulin ko. Since na-recommend sa akin yung produkto ng GC Control, Berberine at Fiberwise, ang aking sugar na control at nawala yung dalawang insulin ko. Kasi pag ako nag-i-insulin at the same time gagamitin kong supplements, yung inirekomenda sa akin, bumababa masyado, which hindi rin maganda. Kaya ang ginawa ko, tinigil ko. Siguro in 2 months, magkakaroon ako ng appointment sa doktor and everything sana maganda, cross the finger. Pero maganda kasi may monitor akong nakalagay sa arm ko na ma-monitor ko na stable ang sugar ko. As well, yung Fiberwise nakatulong sa akin kasi nung nag-umpisa ako, I lost 11 pounds. Kaya this talagang produkto works, really works. Depende rin sa ating katawan. Sometimes it will take longer, sometimes not. Sa akin ito ang epekto. Kaya yun po ang masishare ko sa inyo. Maraming salamat po.